Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon po ay araw ng linggo. <clears throat> At ano ba sasabihin ko mga Pinoy? Ang gwapo ko. Ayan.
有人，
Dumadami na sila mga Pinoy, oh. Kaya lalong nadadagdagan yung kapugian ni Boy Pinoy. Ayan, oh. Isa, dalawa. Ayan. Pati dyan mga Pinoy sa ulo. Yun, at i-update ko po sa inyo yung natapos nating binuhusan kahapon mga Pinoy sa bahay na ginagawa ni Boy Pinoy. At kung ngayon lang po kayo napadaan sa channel ni Boy Pinoy, alam ko pong hindi pa kayo nakasubscribe. Subscribe kayo sa YouTube channel ni Boy Pinoy at hindi po ako nagmamakaawa sa inyo. Sana naman maawa po kayo mga Pinoy.
有人，
At paki-like and share na rin po mga Pinoy. Ayan, nagkakape po si Boy Pinoy. Ayan o. Oh. Happy Father's Day mga Pinoy. Po si Boy Pinoy dito. Naiwan dito sa barracks natin mga Pinoy. Si Junjun po kasi pagkatapos ng buhos namin kahapon, umuwi siya. <clears throat> Umuwi siya sa kanyang pamilya. Mabisita mga Pinoy. Alam niyo na kung anong bibisitahin niya. Sabi niya, titingnan niya baka madamo na raw.
有人。
Tara po at ipakita ko sa inyo yung nabuhusan natin kahapon. Ayan. Nakita niyo ba mga Pinoy ang ating hagdan na yan? Pantay na pantayan. Diyan po tayo madaan, papunta doon sa taas. Diyan. Dahan-dahan lang tayo mga Pinoy. Uy. Uy, uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy. Patong muna natin yan dyan ating kape. Ayun mga Pinoy, tingnan nyo po at tapos na ang ating buhos. Dito po yan sa bahay ni Boy Pinoy na ginagawa. Ayan. Ayan oh. Bale, 6:30 po kami natapos kagabi. Oh. Ito mga Pinoy, hindi ko na po nawalis itong dulong ito. Ayan oh. Matigas na po siya.
At tingnan nyo naman mga Pinoy yung buhangin at graba oh. Parang dinaanan ng 10 kalabaw. Ay hindi pala mga Pinoy, 10 tao pala. Ayan oh. Wala na po yung ating mixer. Yung ang natira na lang mga Pinoy yung ating mixing board. Dinala din po nila kahapon ang ating mga katulong sa pagbuhos. Ayan po yung ilaw natin oh. Medyo madilim pa kaya may ilaw pa mga Pinoy. Kape po. At ayan po yung ating stand. Wala pong nabibili sa Lazada, sa Lazada, saka sa Shopee. Si Boy Pinoy lang pong nagagawa niyan. Ayan, tingnan nyo naman mga Pinoy oh. Oh. Oo, oh, yan. Oh. High-tech na high-tech yan mga Pinoy. Tiyaga-tiyaga lang po at wala pa tayong pambili ng stand. At ito pong ating cellphone, eh, hulugan lang po ito mga Pinoy. Ang ganda po dito mga Pinoy sa taas. Kitang-kita nyo rin yung view dito sa taas mga Pinoy oh. Oh, ayan, oh, ayan. Ayan po yung ating ayan po yung rambutan nila mga Pinoy. Hindi pa po kinukuha yung bunga, nabubulok na.
有人。